Mga kabombo at Ka-Star Nation, itong si dating Ilocos Sur Governor Chavit Singson abay magbibigay ng limang milyong piso kay Golden Boy Carlos Yulo o Carlos Yulo at maging sa pamilya nito. Alamin natin ang buong detalye, tinutukan niya ng Bombo Radyo Vigan.
Limang milyong pisong reward ang nakatakdang ipamahagi ni dating Ilocos Sur Governor Chavit Singson para kay two-time Olympic gold medalist Carlos Yulo at sa pamilya nito. Sa panayam ng Bombo Radyo Vigan kay Singson, nais umano niyang tanggapin ni Yulo ang reward na kasama ang kanyang pamilya upang mabigyan muli sila ng pagkakataong magkakasama. Anya, ang reward ay hindi lamang dapat para sa pagkapanalo ni Yulo sa Olimpiada, kundi tribute na rin sa pamilya nito. Inaasahan ng dating gobernador na magsisilbi umano itong inspirasyon sa lahat ng pamilya na pahalagahan ang pagkakaisa at pagsuporta sa bawat miyembro sa panahon ng hirap at ginhawa. Kinilala pa nito ang pamilya bilang pundasyon sa tagumpay ng bawat tao at ang bilin ng Diyos na igalang ang mga magulang. Mensahe naman ito kay Yulo na isantabi na ang napag-awayan ng kanilang pamilya noong nakalipas at patawarin na niya ang kanyang mga magulang.
Para lang magsama-sama sila ang buong pamilya, nagbibigay ako ng limang milyon. Hindi sa panalo niyang gold na, na sa Olympic, more on uh, yung sa pamilya. Kasi naramdaman ko yung hindi magandang, hindi man lang sila inimbita. So kako, uh, kung magsama-sama lang sila, uh, magbibigay ako ng limang milyon. Maligaya kayong pamilya, maligaya na rin ako. Kaya nagbibigay ako ng limang milyon sa pamilya niyo kung mapatawad niyo isa't isa.
Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Vigan para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Mylene Cabanilla para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!